Ang aktres na si Sophie Albert ay masayang ibinahagi ang detalye ng pagsilang ng kanilang ikalawang anak ng kanyang asawang si Vin Abrenica. The Philippines Showbiz List presents detalye sa pagsilang ni Sophie Albert ng second baby nila ni Vin Abrenica. Dumating ang bagong miyembro ng kanilang pamilya sa isang maayos at mapayapang kapanganakan na agad ikinatuwa ng kanilang mga tagahanga at mahal sa buhay. Ang masayang balitang ito ay isang dagdag na biyaya sa kanilang pamilya, lalo na't masaya nilang tinatanggap ang panibagong yugto ng kanilang buhay bilang magulang ng dalawang anak. Matapos i-welcome ang panganay nilang si Eviana Celeste noong March 2021 at ang kanilang pag-iisang dibdib noong 2023, masayang ibinahagi nina Sophie Albert at Vin Abrenica na sila ay magkakaroon ng pangalawang anak. Sa isang simpleng maternity photoshoot na ibinahagi sa Instagram noong July 30, 2024, inihayag nina Sophie at Vin ang magandang balita. Ang anunsyo ay sinamahan ng mga larawan mula sa photoshoot kung saan nakasuot sila ng puti at denim na may mensaheng "The Secret's Out" sa pamamagitan ng isang rhyme. Kasama rin sa shoot ang kanilang panganay na anak na si Eviana Celeste na inilalarawan bilang sweetest and most excited ate. Sa kanyang caption, sinulat ni Sophie ang nakakatuwang pahayag, "From 3 to 4, our family's growing more." Dagdag pa niya, "We're over the moon." Masaya at puno ng pasasalamat sina Sophie at Vin habang hinihintay nila ang bagong miyembro ng kanilang pamilya. Kasabay ng anunsyo nina Sophie at Vin tungkol sa kanilang bagong baby, bumuhos ang pagbati mula sa kanilang mga kaibigan sa industriya ng showbiz. Matapos ibahagi nina Sophie at Vin ang masayang balita tungkol sa kanilang pangalawang anak, mas naging kapanapanabik ang kanilang paglalakbay bilang magulang habang papalapit na si Sophie sa ikatlong trimester ng kanyang pagbubuntis. Noong September 2024, ibinahagi ni Sophie sa social media na nasa third trimester na siya ng kanyang pagbubuntis. Sa kanyang Instagram story, ikinuwento ni Sophie ang kalagayan ng kanyang pagbubuntis at kung paano naghahanda ang kanilang pamilya para sa pagdating ng kanilang baby number 2. Ibinahagi niya mga detalye ng kanilang paghahanda mula sa mga bagong gamit ng sanggol hanggang sa pag-aayos ng kanilang tahanan. Masayang masaya rin si Eviana, ang kanilang panganay na anak na ngayon ay 3 years old na, sa pagdating ng kanyang magiging kapatid. Ayon kay Sophie, sabik si Eviana na maging isang ate at tumutulong sa kanilang mga paghahanda na nagpapakita ng kanyang pagmamahal at pananabik para sa bagong miyembro ng kanilang pamilya. Sa caption, sinabi ni Sophie na nasa 31st week of pregnancy na siya. Dagdag niya na dahil nasa bahay nila si Vin, si Sophie ay handa na sa kanilang nesting o paghahanda para sa pagdating ng bagong baby. Si Vin nga raw ang nag-a-assemble at nagtatayo ng mga gamit, habang si Sophie naman ang nag-uorganisa. Ibinahagi din ni Sophie na malaki na ang kanyang baby bump at nararanasan na rin niya ang matinding pagod ng third trimester. Habang papalapit na ang pagsilang ng kanilang second baby at sa kabila ng hirap ng third trimester, masaya at handa na sina Sophie at Vin para sa kanilang lumalaking pamilya. Sa kanilang update noong September 16, ibinunyag nila ang pinakahihintay na detalye, ang kasarian ng kanilang baby. Sa isang YouTube vlog, kinumpirma nila na isang baby girl ang magiging bagong miyembro ng kanilang pamilya.
Sa video, mapapanood si Sophie na sumasailalim sa isang ultrasound session kung saan ipinaalam sa kanila na babae ang dinadala ni Sophie. Makikita rin si Vin na napa "Oh my God" bago tinakpan ang kanyang mga mata na para bang pinipigilan niyang tumulo ang kanyang mga luha. Ibinahagi din ni Vin habang pinupoint out ang belly shape ni Sophie sa kanyang pagbubuntis. Ayon sa paniniwala, kapag bilog ang tiyan ng isang buntis, lalaki ang kanyang dinadala. Dagdag pa ni Vin na ibang-ibang araw ang pagbubuntis ni Sophie sa kanilang second baby kumpara nung ipinagbubuntis nito si Eviana. Inihayag din ni Eviana ang kanyang pananabik sa pagdating ng kanyang baby sister sa pagsasabing, "I'm so excited when baby Tiny comes." Ginawa rin nina Sophie at Vin ang anunsyo sa isang joint Instagram post kung saan ipinakita ang isang clip ng pagbisita ni Sophie sa obstetrician gynecologist. Matapos ang masayang gender reveal, mas lalo pang tumindi ang kanilang pananabik sa pagdating ng kanilang bagong baby. Officially parents of two na sina Sophie at Vin sa pagdating ng kanilang second child na pinangalanan nilang Amara Christina. Inanunsyo ni Sophie ang kanyang panganganak sa pamamagitan ng isang Instagram post noong November 13. Kasama sa post ang mga larawan ni Amara Christina kasama sina Sophie, Vin at Aviana. Caption niya, "First days with our sweet girl, Amara Christina. Our hearts are overflowing. Our family of four is complete." Sa isang hiwalay na post, masaya niyang ibinahagi ang pagmamahal niya sa dalawang anak at nagkwento tungkol sa kanyang breastfeeding journey. Ani Sophie na mula sa matinding sakit at trauma nang hindi makapag-produce ng gatas para kay Eviana noong sanggol pa ito, ngayon ay nakakaramdam siya ng tuwa at pasasalamat dahil nagagampanan niya mag-breastfeed kay Amara at may extra pang gatas na maitatabi.